Hello mga kalakay, nandito kami ngayon sa train station. Kasama natin si Bro Alvin, ayan. Magtaka na tayo. Ayan.
Okay.
Pasok na tayo.
Five minutes, wala masyado sa masyado kasi ulan kanina.
Pupunta kami ng ano, sa Bobo.
Abot eh. Yung naka-jacket ko ako.
Tignan natin kung aabot tayo.
Hindi malamig sobra. Kaya outfit check. Dito yung forma ko eh, natabunan ng jacket ko.
<laughs>
Ganda ng forma nito.
Ayan no. Parang ano lang. Swage. <laughs> Swage ang tawag doon. <laughs>
Ganda ng lakay dito.
Ito po yung ginagamit namin pang ano, pang bus, trains. Swipe mo lang ito, pwede, pwede rin sa seven eleven, Family Mart, convenience store.
Two two four six. Ayun, natibok-tibok na oh. Natibok-tibok na.
<laughs> Tibok-tibok na.
Parating na. Five minutes na.
Uh, hiningal ako dun ah.
Hintayin lang natin. Napula-pula na. Ano na pulang ganyan?
Oh, ibig sabihin yan, parating na yan eh.
Parating na.
Sign na yan, darating na yung ano, yung train. Ito po yung ano, yung sasakyan namin. two two four six. eighteen thirty-seven. Parang yung suit natin, lumaki yung tiyan natin ah.
Cellphone mo baka mahulog ha mamaya. Cellphone mo baka mahulog. Cellphone mo ah.
<laughs> Ayan no, ayan.
Ayan na.
Nandito na pala yung train. Kaka, ano, kakarating niya.
Tawag.
Yan, pasok na tayo. Hanap tayo ng upuan.
Wala pala ng ano dyan.
Doon tayo.
Pag mga kulay pula, may uh,
Matatanda.
speaker.
Ayan, nakasakay na kami ng ano. Ayan, nakasakay na kami ng train papuntang Tanzi.
That's it.
Yan, kasama natin ulit si Bro Alvin. Yan, yung idol natin.
Ayan. Biyahe po tayo.
<laughs>
Ating ulan. Hindi natin masyado, masyado sa kanya.
Kaso, kaso wala tayong ano dito. Walang makikitang view. Ito lang yung makikita yung view. Parang Train to Busan na.
Ang gabi kasi ha.
Oo. Off po kami kasi connecting po pala. Ayun pala. Yun ba yun? Tignan nga natin.
Baba tayo.
Hindi, tignan natin yung isang train. Baka yan yun, nag-aantay lang ng papuntang ano.
Bili ba tayo ticket? Ay, meron pala tayong ano,
Hindi na. Anong oras ba yung train? Nice ah.
yung number. Saan sila?
three two one two eight. Baka sa kabila yan.
three two one.
three two one two eight.
Ano to?
Oh, ayan no.
Ha?
Dito siya.
Local two A. B na yan eh. Dito tayo. Ayan, papunta na kami sa taas at habang inaantay namin yung train. Mamaya pa darating yung train eh. Mga nineteen, nineteen twelve. Marami nang nag-aantay din dito. Pauwi na sila. Yan po yung ano, yung train number niya. Ayan, dumating na yung train. Pupunta kami ngayon ng Tanza.
Kaya
Grabe, ang daming tao ngayon. Punong-puno ngayon yung train. Kahit hindi ano, kahit hindi holiday.
tayo ah.
Tayuan tayo ngayon.
Okay, tayo na. Huwag mong babangga eh. <laughs> Papaunahin ko sila.
<laughs> Pag binangga mo, sa'yo na.
Bango.
Anong amoy?
May sandwich.
<laughs> Galing trabaho pala, no? Yan, tatayo po tayo. Kaya wala ngang ano.
Tayo sa malapit. Pwede ba rito?
Walang, pwede, sumandal dyan.
At okay.
Ano, nandito na tayo ngayon sa ano, sa Tanza. Pa-stop na siya. Ayan na siya. Ayan. Road to Lilin na eh. Tapos sunod Pongyan. Ayan, tignan natin kung ano open yung bubo ngayon.
Bobo. Dalawang ano po yan, hindi, hindi bobo.
Bubo yan eh. Hindi po bubo ah. Bubo ang tawag dun sa mga ano, mga second hand na gamit na binibili.
B B B O B O.
Second hand na gamit na na
Pero iba hindi second hand yung iba.
oh, mga brand new din.
Yung mga old stock.
Ayan, labas na tayo.
Ah, tingnan natin si Ethan kasi hindi natin memorize dito.
Parehas tayo. Matagal na rin akong hindi nakapunta dito.
Gagamit tayo ng ano, card dito.
Three years na. O mamaya sa baba.
Gamit. Baba po tayo.
Wala yung ano, hindi gumagana.
Ha?
Di ba gumagana yung escalator?
Kaya ganun. Jogging tayo.
Malamig pala dito sa Tanza ngayon. Lamig.
Malamig na. Anong naulan, hindi masyadong malamig. Wala pa rin pang nabiyahe, pabalik gabi.
Bahala ng gabi eh.
Nagbago na yata ito, no?
Baka walang pasok bukas.
<laughs> Gumagala kami ngayon. Kaya parang walang pasok. Oh, ang lamig.
Oras ay alas ah, seven thirty pa lang naman. seven thirty pa lang po ang oras. Tayo. Dito pwede?
Na? Sa may card lang. Pwede nga rin dito eh. Ano lang?
Ang babaitan.
Oh, ayan. May twenty-eight pa tayo. Oh, ang lamig.
Malabas po kami sa Tansi, Tansi Station.
Oh, tanso to eh.
Palang tsura ng Tansi. Meron dolphin. Dolphin ba yun?
Balyena ata eh. May shabu-shabu dati dito eh. Hindi ko alam saan banda yon.
Tapos siya ba tayo?
Na kami sa ano? Sa Bobo. Ito na po yan, no? Ayan. Sa nagbabalak pumunta dito.
Bobo, ayan po ang bobo, hindi yung walang utak ha.
<laughs> Bobo po ang pangalan nito. Mga bilihan ng mga gamit-gamit.
Ang dami pa lang. Ayan ba? Maganda daw dito eh.
Ayan.
Ito lang daw pwede makapasok sa kapalan.
Pasok tayo.
<laughs>
Ano to yung mga nito?
Mga second hand oh. Second hand ba? Hindi mo bago.
Oo.
Yan, nakakita po tayo dito ng ano, bottle na lagayan po ng
Ito yung sinasabi niya, no? Yung light na ano?
ah, oo, pansayaw. Ito oh, pang ano, pang kape. Kano to? two thirty dati, ngayon ano lang, one twenty-eight na lang. May payong pa oh.
Ito pwede pa yun eh. Saksak lang sa power bank.
Oh, thirty-nine lang payong.
Ay, pang disco light oh.
Oo. Ayoko.
<laughs> Di ba naghanap sa mga camping? Pwede to.
Tingin tayo ng mga thirty. Ano to? Mga inuman ng kapihan. Kano?
Yan.
Bitin ka kape.
May wipe sila. twenty, twenty lang to. Oh.
thirty-nine lang. Oh.
Pwede na to. twenty.
Pwede na. Meron na kasi akong ano, mga mug. Mga mug ko ito. Ito ang original talaga.
Ito yung mga nito. Ito mga upuan, di ba? Ito yung binili na bili ninyo. Mga klaseng upuan.
Ito mga payong, oh. thirty-nine.
Pasok tayo sa loob.
Dito.
Putit. Ayan.
Mga baso, oh.
Ayan, tingin tayo ng ano dito, tripod.
Pwede to. Pwede to to.
Kung pwede.
Pero lutang pa rin to sa ano, tubig.
Ito, magan lang.
Pwede. Magan. Hindi mo, hindi mo na pwedeng ano, hindi ka na magbibigat-bigat na ano. Mahaba pa rin naman to eh. Oh.
Saan ba yung ano nito? Iba ba to? Wala.
Ba't iba?
Una papalitan nito.
Hindi sa ano. Oh, wala yung ano. Iba to. Wala yung lagayan dito sa ano. Yung parang dito. Kasi kailangan yung mayroon dito ano, yung parang ganyan. Iba yan.
Ah, pang cellphone lang siguro to, no? O pang yung camera na.
Oo.
Ayan, nandito yung mga ano, mga original na sapatos, oh. Kano kaya to? six fifty. Mahal pa rin siya. Ito mga ganda, oh. Pang ano siya? Pang padala. Pang bagahe. one two eight lang siya. Pang regalo. Ang dami nito. Pwede na. Sa mga pamangkin. Yung mga ganito. two fifty lang, oh. Puro mga sapatos, mga sapatos dito at saka bag. Yung mga nandito. Ito mga bag, oh. Bili ka na, mga one two eight lang. Tingin-tingin tayo dito. ninety-nine. Ito mga bago pa, oh. Kaso wala nang tag. Parang pambabae dito mga bag. Pa dito yung panlalaki. Ito yung mga panty at bra dito. <laughs> Mga yan. Ito pang camping na rin to. two eighty. May umikot-ikot dito. At ang nabili ko lang doon, adapter. Yan lang yung nabili natin eh. Maghanap-hanap tayo. Ito yung sinasabi ko. Ito pala yung ginagamit ko, panlinis ng sapatos. Bili pala ako nito.
Pambili ka.
Maganda to.
Panlinis?
O, panglinis. Yung dumi-dumi niyan, matatanggal niyan.
Oo. twenty lang no.
Niya, tiga yung iga.
Na?
Twenty.
Yan, magbabayad na tayo.
That's all size.
Oh, shit.
好，谢谢，Thank you.
Ito yung panlinis ng sapatos. Ito yung nabili natin at saka yung adapter.
Thank you.
Shit. Bye-bye. Labas tayo.
two fifty pala yung ano, kapote. Meron pa rin.
Ayan, pauwi na po kami at uh, kung gusto pong pumunta dito sa BBO, ayan, ang, ang close po nila ay Tuesday, eleven to twenty-one.
Oo. Alas nuwebe. Tuesday, sarado.
Oh, Tuesday sarado siya. Ayan, sa gustong pumunta dito, pagbaba nyo po ng train ng Tanzi, lakad-lakad lang po kayo dito sa BBO. Ayan, abangan nyo na lang po yung ano namin, upload namin sa BBO. Ayan, mga bagong mga kabayan na ano, <laughs> mga bagong salta.
Civil.
<laughs> Bagong salta. Ang dami nila mga bagong gamit. <laughs> Ayan, no.
<laughs> Lahat, lahat kayo bago? Ah, one year pala ako itong six years na rin siya.
Ah. Ayan, nandito na kami sa ngayon sa train station. Pauwi na kami. Pauwi ng Wori. Ito, dalawa lang kami ni ano. Eh, tatlo pala kami dito. Tatlo kami pala ditong ano, sakay ng isang bagon.
Narkila natin.
<laughs> Ayan. Mga twenty minutes po yung biyahe.
Ang
Oh, Wori. Ayan, nandito na kami sa ngayon sa Wori.
Ayos.
Pauwi na kami. <laughs> Ayan. Wala kaming nabili. <laughs> Wala kaming nabiling yung gusto namin bilhin, hindi namin nabili kasi wala nga.
Man.
<laughs> Kasama natin siya.
Ibang, sa ibang araw na lang, no, sa ibang BBO tayo mag ano, magpupunta.
Oo.
Doon sa Bubo sa Taichung.
Yan, kasama natin si Rin. Nahihilo na tayo. Kulang natin pagkain na.
Gabi na eh.
Ayan, umulan ata dito ah. Umulan ba?
Ulan, kaya natawa ako kay Ethan, no? Vlogger ng vlogger. Dati mahihain pa. Ngayon, okay. Ayun, ulan.
Ay, umulan nga.
Ulan. Basa. Tara, ayun, wala na, tuyo na.
Wala na. Mas malamig ngayon.
Malamig dito.
Haba ng tren, no?
Inambon na, inambon. So, ayan, uh, sakay po kami sa motor.
Ay, yung luto matagal, maubos.
Oo, tagal. Kaya pala nabusog ka na, sabi mo ano, dighay ka ng dighay.
<laughs>
Kami naghihintay pa eh.
Ayan, kain po tayo. Oh, may noodles tayo dito.
May hipon pa pala, ano? Hmm.
Ayan, oh, mahipon, no?
May hipon pa.
Sulit.
Hmm.
Sulit na rin.
Sulit din.
Pwede pala tayo dito <laughs> kumain sahog, no?
Oo. Pag yung maulan.
Maganda yung tinaping nila, parang crabs yun ah.
twenty lang tong kanin, ano.
Sampo.
Sampo, mura na.
Kung gusto mo kumuha pa, kulang ito. Kaya,
Hapdi ang sikmura ko.
kaya ganun din ako eh.
Tapos ba tayo, noodle, noodles itlog lang. Yung kinain ko kanina tanghali. Tanghali umagahan na pala yun.
Ganun din ako kanina. Nabad na ako ano. Nasobran ako sa kain ng ano, nung sa milk cow.
Nung ano natin, Milkaw. Saka napanghina yung biyahe. Ma, ano, mapag
Hmm, nakakatakot nga doon eh.
lamig. Hilig nila sa ganito, no?
Yung parang lasa niya, nung lasa niya?
Egg yata to, eh, kung ano to. Ah.
Pwede na rin. May meatball na rin siya. Oops, nahulog pa.
Buhay pa.
<laughs> Di ba? Yan nahulog, pinulot ko na lang. <laughs> Ang init. <laughs>
Init po. Kain po. Ang gwapo pala dyan sa camera mo, no?
Na?
Kinis, oh.
Yung init yan.
Kinis sa camera mo.
Pag iba kasi pag cellphone eh.
Yung masasarap na hotdog. Tikman ko doon sa Milkaw na yun. Nandun lahat eh. No? Klase ng hotdog.
Natikman mo pa yung longganisang kanin.
Oo.
<laughs>
Kaya talagang dadayuhin yun. Ang dami pagpipilian.
Ang dami nga eh. Punong-puno yung mga ano. Hindi ka pa sabaw doon. Kaya may ano dyan, sabaw.
Hipon po. Sarap. Masarap din. Grabe sila magluto dito. Masarap. Kahit mga simpleng sa tabi-tabi lang. Pero magaling sila. Sarap.
Pinod ka ba?
Hmm.
你好，有啊，一个吗？
还有火烧面吗？这个对，还有饭嘛，嗯，那个那个肉肉燥饭。
饭有，肉燥饭。好。
Baka pa ng isa, kanin mo.
Pag, pag pinabitin ako kuha. Hipon, no? Tayo, sawa tayo hipon.
要多少？
这样一百三，一个面一个饭嘛。
放这边哦。
好，谢谢。
Sa Pilipinas to, hindi patok itong mga ganito, no?
Ah, hindi. Mga mang inasal.
Sabi nila, sabi nila mamamalengke na lang, mag, ano na lang, magluluto na lang.
Kadalasan doon, yung mga mang inasal, mga ano rice.
Oo.
Nga to, bihira sila.
Kaya dito, kasi dito, ano eh, tawag dito, workaholic kasi ang mga tao.
Oh.
Kaya bili-bili na lang yung ginagawa nila. Pagtapos ng trabaho, bibili na lang kaya yung mga ano nila dito, business nila, kumikita.
Kumikita, puro dikit-dikit, mga ganito, kainan.
那个大 锅大锅 锅那个大的锅头不要，
Bahala ka na lang mamili, no?
不 要。啊，
Kasi biro mo naman, ang trabaho nila,
对，那个 大锅
你汤面要分 开吗？
minsan ang dose oras,
不要。
不用，好好。
eight hours, tapos minsan may overtime sila. Minsan, pag walang overtime, mahilig sila part-time. Normal na dito yung part-time eh, double duty.
Yung ano nga, yung leader ko eh, yung pagtapos ng out, tapos hanggang alas dos siya, alauna, umuwi siya madaling araw.
Hmm. Laki na nasahod dun eh.
Grabe, no, workaholic talaga sila.
Kaya siyempre, imbes na magluto pa, kain na lang sa labas, tapos pahinga. Time is gold sa kanila eh.
Hmm.
Nagbabanding sila kadalasan pag mga New Year, New Year lang.
Madalang pa, minsan wala.
Dalang.
Yung mga, ano yung mga bata dito, no? Hindi nila nilalagay, ay, hindi nila pinupunta sa mga park, sa mga wawaan.
Hmm.
<laughs> Doon yung mga banding ng family na, di ba sa Pilipinas, ano, sa mall.
Sa mall.
Dito naman, sa mga wawaan. <laughs>
Kawawa, yung mga claw machine. Yung business niya dito, ano? Uh, family business. Nandito yung bahay niya, no?
Oo, tapat na lang ah.
Sasakyan. Mayaman na din siya kasi may sasakyan, tutuusin, ano eh. Parang kailangan talaga na merong continue na dating na pera. Kailangan business minded sila.
Hmm.
Sarap.
Karin pa.
对，
Kumakain ng masyado.
现在的话，一百五十个，
Dahil pa eh.
看你要几粒？
Baka hindi ko maubos.
这巴老皮的，啊，你点我，哎呀，对我，来讲，
Sarap.
靠腰大早，到 伊出电话，彼
Sarap lang doon. Pwede na.
Wala silang kabibi.
落
Na.
Meron din, ano? Ilalim.
是啊，
Ano, ano lang yun. Ano lang. Tokwa.
啊，阁拄仔恐怖，
Hmm, karne. Ba?
我我伫遐咧睏啊，睏到睏到彼个时阵，过无尾 仔时阵，阿 母睏起来，过无尾
Hindi ka mahilig sa ganito, no? Kagabi, itong binanatan ko, kaya
Di
仔，
nabusog ako. Ay, nung nakaraan.
matigas sa, matigas sa tiyan.
彼落拢袂教。
Matagal gilingon yan.
我看起来好啊，较等下，较等下来，我来食点物件，食食，六点公司出来了。嘿啊，讲出来，莫就别讲觅啊。
Kaya, kanin pa ako. Ay, uh, one, one rice.
再一个，
Ah, one.
一个就好了，一个，OK。
Ay,
Napasarap ka dun ah.
sarap. <laughs> Kaya nag, uh, ano pa ako, uh, special rice kasi masarap yung sabaw nila.
<laughs>
Malasa.
Tanungin mo kung may sabaw pa.
Hindi, okay na sa akin, hindi ko maubos.
Yun ba?
Oh, dahil ko, oh, sobra pa sa kalahati.
Oo.
Libre naman ito.
Yun.
Libre ang sabaw dito sa kanila. Ayan.
Baka mag-iba ang lasa na kasi nakano na.
Kasi,
Ay, busog na.
pati tayo, pre.
Meron pa oh.
Sarap din ang bigas nila eh.
Yung binibili ko dating bigas yung ano, pahaba. Matigas yun eh. Kailangan nagmahal na rin.
Oh, ba?
Lalo na yung ano, lalo na dati yung New Year, yung saging, apat na piraso. Nasa one hundred twenty na.
Grabe, no?
Grabe, mahal no. Pag ano, mga New Year, New Year.
Parang Pinas lang, ano? Pag prutas, mamahal pa nyo yan. Pasko. Ang Pilipino na. Kasi ano talaga tayo.
Habang tumatagal dito sa Taiwan, ano no, pamahal na rin ang pamahal ng bilihin.
Oh.
Parang nagiging Pilipinas na rin.
Mahal, mas mahal dito. Kumpara Pinas.
Dito, oh. Kasi pag yung ano, magkano lang yung ano doon? Yung sibuyas, bili ka ng sibuyas.
Hmm. Mabili ka ng ano. Ngayon, mura na daw kamatis doon sa atin. Baka dito maramdaman natin pagkamura ng kamatis. Sarap.
Hindi na.